Bahagya namang bumigat ang daloy ng mga sasakyan sa EDSA dahil sa ilang traffic violator. Ang isa sa mga nasita, nakipagtalo pa sa MMDA. Yan ang ulat ni Bernard Ferrer.
Walang holiday para sa mga tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa pagpapatupad ng batas trapiko. Sa EDSA-Shaw Boulevard, bahagyang bumigat ang daloy ng mga sasakyan dahil sa isang motorista na nakipagtalo sa MMDA. Naaktuhan kasi ang motorista na gumagamit ng cellphone habang nagmamaneho. Sa halip na ibigay ang lisensya, pilit nitong kinukuha ang pangalan ng traffic enforcer.
Ay, kanina sinabi ko, nag-iisa ako ah. Oo, ano? Pangalan mo nga, isulat mo. Ibigay mo sa akin pangalan mo muna. Bago ako magtiwala sa inyo. Ibigay mo.
May pangalan kami, ma'am.
Ay, may pangalan rin ako. O, sige, isulat mo.
Wala po kayong
Pasko Chinese po ngayon. Ayaw ko makipag-away.
driver's license po, ma'am.
Dito na namagitan si MMDA Special Operations Group Strike Force Head Gabriel Go.
Chinese po ngayon. Kaka, masama po ba magpatawad pag Chinese New Year?
Naintindihan po namin, ma'am.
Yun lang po akin.
I understand. I fully understand. Pero we have to implement po. Kailangan po natin ipatupad kung ano po yung nararapat.
Sa huli, lumamig din ang ulo ng motorista at pumayag na isyuhan ng tiket ng MMDA. Maharap ang motorista sa paglabag sa RA 10913 o Anti-Distracted Driving Act o ADA. Ayon kay Go, hindi naiwasang makipagtalo ng motorista dahil may edad na ito pero kailangan pa rin nilang ipatupad ang batas.
Well, we respect our senior citizens, no? Kumbaga, meron naman tawag niyan sa mga establishments, meron mga courtesy sa kanila. However, when it comes to traffic rules and regulations, and even sa mga batas, there's no exemption.
Sa tala ng MMDA, umabot sa 24 na motorista ang lumabag sa batas trapiko, kabilang ang 23 motorista na iligal na dumaan sa EDSA busway at isang motorista na gumagamit ng cellphone habang nagmamaneho. Mula nang hinigpitan nila ang pagbabantay, bumababa na ang mga nasisitang dumadaan sa EDSA busway ayon sa MMDA.
Well, I have to tell you na talagang malaki ang binawas. Last November, when we were operating the busway violation in just 2 hours, we are apprehending close to 200. But now, pagpasok ng 2024, sa 2 oras na operasyon natin, pumapalo na lang po tayo ng 54. The max that we were able to apprehend last month was 72.
Plano ng MMDA na magdagdag ng mga tauhan upang mabantayan ang EDSA Cubao kahit sa gabi. Bernard Ferrer para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.